Narito naman ang ating gabay ng kapalaran para po bukas araw ng lunes, Hulyo 22. Para po sa may mga sudyak sign na aris, ito ang araw na iyong pinakahihintay. Malakas ang alalay mo mula sa itaas, kung saan hindi ka matatalo ng iyong mga karibal. Bugos, ikaw ay laging panalo. Ang iyong mas palad na kulay ay ang red, at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 7, Jess. 17, 22, 24, at ang 33. Pare naman sa Taurus, bibigyan ka ng langit na sapat na tapang para simulan ang matagal mo ng pangarap na mapaunlad ang iyong kabuhayan. Ito ang minsahi ng kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 11, 19, 21, 25, 27, at ang 30, Para naman sa Gemini Mapapalaban ka ngayon Kung saan papatulan mo ang mahihina ang ulo at mabababaw ang isip Mas mabuting umiwas ka dahil wala 56, panalo at wala kang 61, sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white. At ang iyong maswerteng numero naman ay ang 5, 14, 15, 26, 37, at ang 40, <clears throat> Pare naman sa cancer. Cancer, muli kung sino ang ayaw mo, siya ang ilalapit sa iyo ng tadhana sa pag-ayaw mo, sa pag-ayaw mo sa damdamin ang iyong pinapairal at hindi kung anong talaga ang makakabuti sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 11, 15, 23, 24, at ang 38, Pare naman sa 42, Magsasalita ka 43, 42, Mapapansin mo ang iyong sarili na mabigat ang mga litra mo Gayunman, huwag kang magalala dahil ito ay makakabuti para sa lahat Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow At ang iyong maswerteng numero ay ang 16. Ang 20, 22, 25, 31, at ang 35 Pare naman sa may mga sunjak sign na Virgo Nakakapagtataka ang iyong kapalaran sa ngayon dahil hindi sinasadyang makakakuha ka ng kakaibang lakas mula sa iyong mga kaaway at sa mga taong naiingit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay 17, 21, 28, 30, 33, At ang 36, Pare naman sa libra Huwag kang magkumpiyansa sa mga magagandang salitang inuukol sa iyo. Sinasabi na rin ng mga ito sa iba at tulad mo, sila rin ay nakabadama ng pagkagusto. Mag-isip ka ng mabuti bago ka magpabola. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink. At ang iyong maswerteng numero naman ay ang 18, 25, 27, 31, 39 at ang 41. Pare naman sa Scorpio. Bakit mo ipipilit na ang akala mo ay tama ngayong alam mo namang nagkamali ka? Pag-aralan mo kung paano kikilos ayon sa pagbabalik ng kaayusan ng iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 13, 15, 23, 29. 34 at ang 37. Para naman sa Sagittarius, mananatili kang positibo sa kabila ng mga pangyayari na parang hindi na pumapabor sa iyo ang mga sitwasyon. Sa huli ay maunawaan mo na inaayos ng langit kung saan ang lahat ay para sa maganda mong kinabukasan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 15, 17, 22, 25 at ang 31. Pare naman sa may mga zodiac sign na Capricorn, humihina ang malakas at ang mahina ay lumalakas. Ito ay batas ng buhay na iyong mararanasan sa ngayon kung saan ikaw na mahina ay lalakas kaysa iyong mga kaaway. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black. At ang iyong maswerteng numero ay ang 19, 21, 28, 36, 38, at ang 41, Pare naman sa Aquarius, malamig ang simoy ng hangin pero hindi ito dahilan ng panlalamig ng buhay mo dahil ang tunay na 42, ng nararamdaman mong lungkot ay sa pakikipagrelasyon ang iyong mapalad na kulay ay ang violet. At ang iyong maswerteng numero ay ang 15, 16, 24, 27, 30, at ang 42, Pare naman sa Pisces. Ito ang araw na makabangka sa mga pagsubok sa 42, buhay tatagan mo ang 43, loob dahil 42, 43, ay darating sa iyo matapos kang subukin at magpapatibay tandaan mo na sa taon na sa buong taon dapat ay buo ang iyong loob ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero ay ang 7 23 29 37 at ang 41 at ayan po ang ating Pisces at ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Lunes, Hulyo 22.